Wasak ang harapang bahagi ng truck na ito na humambalang sa kahabaan ng Marcos Highway pababa ng Tuba, Benguet. Ang mga dala nitong gulay nagkalat sa kalsada. Kwento ng driver ng truck na si Ariel, galing sila sa trading post sa La Trinidad, Benguet at pababa sana ng Bulacan para i-deliver ang mga gulay, pero nawalan di umano sila ng preno.
Doon sa taas, okay pa naman yan eh. Kasi nakahinto pa kami doon eh. Dito siya, eh, madulas kasi. Ngayon, nagdahan-dahan kasi ko. Eh, pag ano ko eh, nung pag-apak ko ng preno, ayaw nang huminto. Kaya yan, eh, kamali na, bumubusina na ako. Dito pa lang, yung truck namin umikot. Diyan oh. Tapos pumalo kami doon.
Sinalpok nito ang isang kasalubong niyang van. Ang insidente nasaksihan ng isa ring delivery truck rider na si Armel.
Ay, malakas po. Parang sabog ng paputok ng ano, malakas. So ang layo pa lang namin, narinig namin yung putok. Kasi yung pagkakalabog ng truck na yan, pababa siya, tingnan mo sa pagkalakas ng impact, umikot.
Maswerteng sugat at mga pasa lamang ang tinamo ni Ariel at ng kanyang dalawang pahinante na agad itinakbo sa pagamutan.
Ay, hello, sir!
Pero hindi pinalad ang isang batang sakay ng van matapos itong ideklarang dead on arrival sa pagamutan.
Ang occupants po ng van is may laman siyang 6 na adults and 8 na minors. Okay naman po yung ano, may mga bruises sila na dapat naman na first aid siya. Ang kaso lang, may isang minor na wala na po, ma'am. Bale, nasa 4 years old. And then meron pang isang adult na revive pa rin hanggang ngayon, nasa ER, adult 32 years old, ma'am.
Patuloy pa rin naman ang ginagawa nilang investigasyon.
Dahil sa naturang aksidente, naging mabigat ang daloy ng trapiko sa kahabaan ng Marcos Highway at Tuba Road. Dahil dalawang lanes ang sinakop ng nakahambalang na truck, hirap na makadaan ang malalaking mga sasakyan.
Inaasahan namang magtatagal ang trapiko hanggang isinasagawa ang clearing operations. Paalala nila sa mga motorista, iba yung pag-iingat at pagsuri sa mga sasakyan bago bumiyahe. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.